What if try nating dumaan dito? Nakita ko tong tulay na to nung namasyal kami dyan. At subukan nating dumaan dyan. Let's go, go, go! Makikita ninyong makitid at saktong-sakto lang ang sasakyan sa gilid ng tulay.
Wala.
Para hindi kasya.
Ay, oo nga. Tingnan mo yung camera ah. Kasya? Ano be?
Kaya dahan-dahan lang kami dito. Nakakatakot, parang mahuhulog. Pag nagkamali ka ng kabig sa manibela, pwede kang mahulog dito sa gilid.
Nahulog tayo dito, di ako makahawak.
Nagkamali ka sa pagmamaneho, pwede kang mahulog dyan sa ilog na yan. At pansinin ninyo yung tricycle, o diba? Saktong-sakto lang siya. At dumako naman tayo sa isa pang tulay, kung saan ito ang bagong tulay na nag-uugnay sa Calabasa at Villafugo, ang pinakabagong gawang tulay sa Aurora, Isabela.